Minsan sinasabihan niyo kung gusto niyo malaman.
Te, ba't ka umiiyak?
Siyempre, na, nalilibang ako doon sa kagugulpi ko doon sa kalaban niyo. Natutuwa kasi ako.
Ha?
Na?
Okay na?
Kasi bakit ako natutuwa?
Ba't nga naiyak, te?
Natatalo ko sila sa pangalan ni Kristo.
Okay.
Kaya minsan nawawala na sa isip ko magtanong.
Ano ba? Hindi ah.
Bakit kailan mo pa ba nararamdaman yan?
Hmm. Kaya mo na, importante hindi na siya babalikan.
Ilang taon na?
Mabigat kamay nun eh.
Mahigit na isang taon. Ngayon, anong pakiramdam mo ngayon?
Ang tawag niya sa sakit mo, bulong.
Yan. Hindi bulok ah.
Hindi bulok ha, bulong. Binubulungan ka ha.
Baka.
Spiritual pa lang yan, ate.
Oo. Wala na sakit talaga.
Yan yan ah.
Oo. Oo. Hindi kita, oy boyfriend, hindi ko pinayat girlfriend mo ha.
Ay, uwi na pala, te.
Nilinis lang siya sa spiritual. Hindi pa pasok. Pas, parang, parang kulam na rin siya, kaso bulong lang siya. Sobrang galit.
Sino ka? Bakit ka umiyak sa babaeng ito? <laughs>
Eh, syempre,
Siyempre, ganun talaga pag nagkakasakit.
ganun talaga pag dinadasalan, te.
Puno mo na.
At tumat eh, ito nga, hindi niya matanggap, inaaway siya. Di ba sinabi ko, kaya ka nagkakasakit dahil hindi mo matanggap yung sinasabi sa'yo.
Kailan ba magpulog na?
Ang pagkakamali nyo, dahil kayo ang anak ng Diyos at nakakaintindi, tawanan mo na lang yon.
Sige.
Ay, may sayad kami mga kapitbahay namin. Kasi kung papatulan mo yon, natuwa si Satanas. Okay na? O, lakad ka muna, pakiramdam mo mo sarili mo kung ano pinagkaiba. Sige, bago kita pray over. Tingnan mo kung ano pinagkaiba.
Matilok.
Maganda na ang angkas mo niyan sa motor mamaya, pauwi.
Yan, oh.
<laughs>
Ano petsa ngayon? thirty-one. May thirty-one. Ang time check, alas singko twenty-one.
thirty-one ba o thirty?
thirty.
thirty-one, yan o, May thirty-one, oh. Sa, third, sa Sabado ngayon eh. Uh, fiesta ngayon.
Yes po. <laughs>
Maganda na, te. O, paalam ka na doon sa vlog mo, te. One year.
Te, pagka talagang nararamdaman mo yung sakit, talagang umiinit yung ulo mo?
Pinainit siya ni Satanas.
<laughs> Ah, sige, te. Bye-bye.
Diyan na kayo.
Magaling ka na talaga. Spiritual pa lang yun. Taga saan po kasi kayo, te? Okay. Salamat po kayo. Salamat, Ate Ham.
Baka matuto na na mag-isa yan eh.
Ingat po kayo pag-uwi sa mamaya sa papuntang Taytay Rizal.
Tara, tara tayo. Sawa ka na ba mag-isa?
Bye-bye. Thank you so much. Thank you po, Lord.
Magpatawad ka. Pag sinabi ko